Bata sa biwas oh. Walang diyan.
Mamaw.
Tilapia oh.
Pepe, pepe,
Wala. Galing.
Swerte na.
Okay, okay, okay. Ipasok mo na ulit to para kayo makarami.
Ano pa rin, no?
Oh, wala sayang.
Pero, pero. Ah, nakatakas. Ah, ah. Nandaan lang, Ken.
Naku po, nakurente na.
Hindi, malayo. Tinetesting lang.
Kung ano pa yun.
Di ba dito abot, kuya?
Hindi, hindi abot yan.
Eh.
Oh, wala diyan oh.
Oh, oh, daya.
Ay, ganyan na.
Pa, iyo.
Ayan oh. Huli nila oh. Fresh na fresh oh. Native tilapia oh.
Wawala yung akin. Pare-pareha.
Uy, ako pa nga, wala pang huli.
Huwag ka kasi angat ang angat.
Hey, makakahuli ka rin na.
Di niya pa.
Saan tatay mo ngayon? Si Paringgo?
Na kay Rosmar.
Anak kay Rosmar ngayon.
Nagtatrabaho pare.
Sabi. Teka lang. Ayusin mo yung pain mo. Ah. Oh, oh, wait lang. Baba ka dyan, Nard. Nakahuli naman tayo eh.
Oh, ang dami ng ulam, no?
Kami na oh.
Uy, naku po.
Nay, ah, ito, mababaw.
Si Paring Dringo?
Ha?
Hmm.
Hmm.
Ayun o, kuya, kuryente mo. Ayun o, ayun o.
Doon na sa dulo.
Wag. Magbabulabog kayo dyan, eh.
Mamaya, kurente nyo na to, lilipat kami.
Oh.
Ah. Wow, napusog doon oh.
Malawak yan,
Hin- Gawa na kahuli kami dito.
Hmm. Hmm.
Malalaki yata yun.
Hinagisan ko, hinagisan namin tong feeds.
Eh, may baon kayong page?
Ha?
Hmm.
Hagisan nyo para ano.
Oh. Uy, Muning, dito ka, Muning.
Wala na kami mahuli.
Buhol-buhol yan. Lakas naman nila.
Aba, alpasan mo yan ah.
Ba?
<laughs> Tanggalin mo yan. Tanggalin mo na.
First time mo pa yun.
Wala na.
Laki,
Tangina mo, Jenard!
Galing oh.
Isa na naman, wala akong mahuli.
Yeah.
Wala ayos.
Oh, patay kuya! Namamatay na eh.
<laughs> Namatay, wala ang ground.
Wala nga ground eh.
Wala, meron naman pare, oh.
Galing oh. Wala niyan.